Kuya, kamusta ho?
Okay na po, ma'am. Makakalusot na tayo. Iikot ko lang.
O sige, ho kuya, pakibilisan please ah.
Sir, nandito pa kami ni Sir Bernard. Akala ko maniningil kayo ng utang.
Malaki utang sa akin ng Bernard na yan. Akala niya siguro hindi ko siya makikita. Sige, papunta na ako dyan.
Hmm. How's this? This looks good, no?
Ganda to. Also this one.
Okay.
Hanap lang tayo ng...
I'll note that.
Bernard! Bernard!
Love!
Bernard! Bernard!
A- anong ginagawa mo dito?
Bernard! Bernard! Akala ko hindi na kita maabot ang buhay.
Ano?
Parang ang tagal kitang hindi nakasama.
Love! Magkasama pa tayo natulog kagabi. Hindi lang kita nagising kanina kasi maaga yung meeting ko. Wait, so what's happening? Bakit ka umiiyak?
Angela, okay ka lang?
Kailangan na nating umalis dito.
Angela, sorry. We're still working.
Eh, eh, kung gusto mo, you, you can stay hanggat matapos kami.
Hindi, hindi. Hindi pwede. Kailangan nating umalis ngayon na. Kung, kundi may masamang mangyayari sa atin.
Love, uh, ano ba talagang nangyayari? Okay, bakit ka biglang nagyayayang umalis?
Bernard, baka abutan ka ni Elton dito.
Hello, Kenneth. Balita.
Sir, may problema.
Anong problema?
Alam na ni Sir Bernard na hinahanap mo siya.
Ano? Paano niyo nalaman? Baka naman sinabi mo.
Hindi, sir. Yung asawa niyo yung nagsabi. Si Ma'am Angela. Kung gusto mo pa siyang abutan, bilisan mo nang pumunta dito, sir.
Sige, sige. Papunta na ako dyan. Swerte ah.
Mabawi ko na yung nawala sa akin. Makakaganti pa ako.
Si Elton papunta dito?
Teka nga, sandali lang. In- Angela, hindi kita maintindihan eh. Sandali, how can that be? Diba, nasa kulungan si Elton?
Chloe, kasama siya sa mga nakatakas sa kulungan kagabi.
Seriously?
Love, kailangan na nating umalis dito. Papunta na siya dito ngayon. I- ikaw ang punteriya niya.
Eh di pupunta siya! Akala ba niya maiisahan niya ulit ako?
Bernard, kriminal si Elton! Hindi, hindi ito basta away kanto lang na pag nagkita kayo, magsusuntukan lang kayo. Bernard, delikado ka. Kailangan na nating umalis dito.
Bernard, you're not considering this, are you? Nakakahiya sa mga clients natin kung uuwi tayo. We'll look unprofessional.
Love, kailangan na nating umalis. Ayoko may mangyaring masama sa'yo, please. Umalis na tayo ngayon. Please, please. Chloe, Chloe, sige na.
Uh, love, uh, just, just give us a second. Kausapin lang namin si sir, okay?
Sige, bilisan niyo naman, oh. Please, please na.